Mapagpalang araw mga kaibigan, ngayon po ay meron po tayong balikbayan box po mga kaibigan, galing po sa US po mga kaibigan. Thank you, thank you po kay Ma'am Maris Klein Gonzales dyan po sa 214 Avenue A, Bayonne, New Jersey. Thank you, thank you po sa pinadala niyo pong balikbayan box. Okay! Marami itong mga bata, marami na itong laman. At marami itong mabibigyan ng mga bata. O para saan ito ibang mga ito?
Church.
Okay, dito po sa ating pong church mga kaibigan sa Talisay Mission. Okay, let's go! Atin ang puputurin. Yan na po si Agum. <laughs> Si Mrs. mga kaibigan, si Teacher Rose ay talagang tinanggal na talaga. Okay. Ayun. At taga-video lang muna tayo. Siya daw ang gustong magano ay. <laughs> Yun na. Baka matigas yata yan. Napakatigas pa yan. Baka kailangan natin ng ano. Ng, ang tawag nito? Kutsilyo. Okay, ako na magbukas. Ako na, ako na. Eh. Ayan mga kaibigan. Atin na pong nabuksan ang dalawang box. Sige na. Tingnan mo na. Yay! Ba, ano kayang laman ito mga kaibigan? Uy! <laughs> Dami naman mga ano. Ano yan? Mga bag, ano ito? Kumot. Diba?
O bedsheet.
Bedsheet. Yun mga kaibigan, oh. Dami.
Bedsheet.
Ayan, may mga pinadala sa atin mga kaibigan. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa mga sponsor, sa mga nagbigay.
This.
Patingin daw, ano yan? Papa.
Laruan siguro.
Uy, laruan. Ay, maganda. Ano yan?
Domino.
Oh, domino.
Oh, para sa mga bata sa church.
Okay, para sa mga bata, mga kaibigan. Ano pa iba?
Diba?
Yun, bilisan mo. Yan.
Ito. Uy, domino pa rin.
Yun. Domino pa din mga kaibigan, oh.
Tama yan.
Yan. Di pa ako naka, ano dyan.
Ito.
Di pa ako nakalaro ng ganyan. Paano maglaruin yun?
Oh, what's this?
Uy! Ano kaya yan? Wow, mga kaibigan. Oh, ano kaya yan? Ah, di ko alam kung ano yan.
Parang
<laughs> Okay, mula sa Pilipinas yan.
mamaya.
Mamaya yan. Ah, ito mga kaibigan.
Parang
Sana cheese yan.
oh.
Yun!
Wow.
<laughs> Yun ang maganda.
Ah. Chess. Chess ito?
Yan.
Pwedeng pang ano sa ano, dalhan.
Yan. Ha? O yun.
Ay, di.
Ayun mga kaibigan, ha?
Ay, hindi siya chess. Chess ba ito?
O, ano tawag yan?
Chess yan?
Di ano yan, yung dama.
Patingin daw ng mga ano niya. Okay?
Checkers?
Ha? Parang dama?
Ah, dama.
Yun. Ayos mga kaibigan.
Da.
Mayroon naman tayong bagong mga laro.
Para sa ano ito?
Ay, ano, ganda.
Leather.
Kasi ano siya, leather talaga. No? Mga leather talaga siya. Oh, ganda oh.
Balik ko.
Sa yung ano.
Ito yung pang ano oh, tao.
Oh, yun mga kaibigan, yung mga ano nila. Okay. Pwede tayo maglaro dito.
Ayun mga kaibigan, oh.
May instruction.
Okay, may instruction. Thank you, thank you po, Ma'am Maris Gonzales.
Ang
Thank you, thank you po.
damit.
Ayun, ang dami pang laman pala dyan. Ayun oh, may mga damit pa. Ayun. Ayun na. Ayun oh. Ito po tayo mga kaibigan.
Uy, dumi na pa rin.
Ah, dumino pa din.
Wow.
Ay, ano yan?
Yo.
<laughs> Ay, magpakita ng mukha mga kaibigan.
What's this?
Oh, ano yan? Ano naman yan? Patingin daw. Wow, ganda naman. Yun, uy. Ala, patingin. Baba konti. Ayun mga kaibigan.
Laruan.
<laughs> Laruan siya, laruan. Okay.
Ganda.
Matutuwa naman yung mga bata.
Dami tayong laruan.
Thank you, thank you po sa mga nagbigay po rito.
Isang set.
Thank you. Isang set naman talaga. Oh, ang daming mga ano.
Pang bata.
Uy, ang daming laruan.
Pang ano ito? Oh, yung parang ano.
Ano yan? Ano yan? Tawag dyan.
Uno.
Uno.
Uno, dos, tres.
Yan. Uno, dos, tres, mga kaibigan. <laughs> Okay, ang dami.
Okay. Sabi, sali mo. Yes.
Okay, ano pa? Ano pa? Yun. Ayo. Ay, tamang-tama ito sa mga bata talaga.
Pang boy, pang lalaki.
Oh. Ha? Ay, ayun na panglalaki.
Pang lalaki.
Yan. Basta, ay kagandahan mga kaibigan.
Ito pa, oh.
Mayroon mga libro.
Ay, may float, oh.
May float, may float. May float to mga kaibigan. Subukan mo na agad. Ayun, oh.
Yun na, umilaw.
Ayun mga kaibigan. <laughs>
<laughs> Sinuot.
Sino?
What's this?
<laughs> Yan, pangbata man yan. Ay, patingin daw.
Oh.
Wow, may fruit mga kaibigan, oh.
Lagay.
Ano naman yan? Patingin, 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 patingin. Yan, okay, pakibukas ulit. Ay, ang ganda.
Damit.
Ano yan? Damit. Damit yan, damit. Wow, baka meron sa atin dyan. <laughs> Long sleeve.
Pulo, oh.
Ay, pulo. Ano tayo? Tinan mo, tinan mo.
Long sleeve.
Ay, tamang-tama, oh.
Maliit ka lang.
<laughs> Ha?
Kailangan sa'yo.
Okay, ma'am, ma'am, pwede ba ito sa akin, ma'am?
Pwede sa'yo.
<laughs> Ayun, pwede, pwede. Ay, dami.
Damit.
Ano pa meron dyan?
Damit, damit.
Yung damit, ang dami, oh.
Mga damit, daming damit.
Ay, marami po tayo mabibigyan ito.
Ganda, oh, nakaput, oh.
Yun, ito, mga ano, laruan.
Ito na, i-seal na yung nakasupot-supot.
Okay. Ano pa yan? Ano pa iba? Yun, oh. Ano pang mga laruan dyan?
Pang bata.
Pang bata.
Tapos naka-ano siya, sort na.
Ito, mga kaibigan, oh.
May naka-sort out na siya.
Okay. Okay, dito pa.
Ha?
Meron pa isa, oh. Meron pa, ano to, ano to? Patingin daw.
Puzzle, puzzle.
Basil, basil, basil yan. Basil.
Ito naman.
Ay, ano, ang ganda.
Damit.
Ano kulay? Yan. <laughs> Damit naman, oh. Baka pwede sa iyo yan. Pang nanay. Pang lola. Bagay sa iyo yan. Pero, yan, oh. Ayun, ganda. Ganda ng lagayan, oh. Ganda ng lagayan.
Kaya nakakangilo.
Yan, oh. Ha?
Nakakangilo siya pag ano.
Hindi naman. Ikaw naman, eh.
Okay, next. Dami naman. Yung po mga kaibigan, oh. Aba talaga naman.
Sunod, oh.
Marami na tayong mabibigyan. Itong mga, ano yan, patingin daw.
Sama-samahin mo na. Abo.
Yung mga books, oh, Days, Praise, yun.
Ang daming damit. Ang damit.
Ito mga kaibigan, itong mga damit ito. Madami naman tayong mga dito. Oh, short! Aba talaga naman.
Matmat. Si Matmat.
Sige na dito. May sila matmat. Eh, meron po tayong mga kasamahan ito mga kaibigan.
Ang bata.
Dito po sa church ay talagang marami itong mabibigyan po na dito.
Ang
Ayun! Uy!
barong.
Maganda, barong oh. Patingin daw. Ay, napakagandang ano.
Sige, kakasal.
Oh, sinong kikasal dyan? Oh, Kuya Ramon.
Ramon, may susuotin ka na.
<laughs> Okay, sino bang kakasal dyan? Punta kayo dito. Diba? Ipakibas ito. Para ano. Yun, dami. Silali pa yung mga libro pa.
Ay, ano ito?
Ay, ano yan? <laughs> Oh, para ka naman. Ay, talaga naman.
Ano ito?
Ebe, ay sigurado na ito. <laughs>
Nawala sa...
Ha?
Tama-tama pala pag nawala yung
Ayan, oh. Tamang-tama mga kaibigan, yung tumbler <laughs> naman dyan. <laughs> Yun.
ganda.
Aba talaga. Ayan.
Crystal.
Sana naman. Sana naman. Thank you, thank you, ma'am. Ha? Okay. Yun. Ayun, ayun, dami pala, oh.
Mami.
Apat. Ay.
<laughs> Ayun. Ayun, baka nagustuhan na naman.
Dito, ano dito?
<laughs> Pero lahat po tayo. Lahat po mabibigyan po natin mga kaibigan.
Akin na yun.
Okay, let's go. Ano pang iba dyan? Okay.
May mga libro sa ilalim.
May mga libro. Daming libro. Yun, makit. Yun natin.
Artist.
Ha? Ano yan? Mga ano yan?
Puzzle.
Puzzle. O, itinachat na.
Mga bata.
Mga puzzle talaga dito po sa ating pong mission po ito mga kaibigan ay talagang mga bata.
Tama ito sa mga bata. Sa bakasyon.
Okay? Ay, dami!
Ah!
Po dito sa outreach. Ay, dami, oh.
1,000 puzzle yan. Ito.
Wow, grabe, dami itong buuhin.
Ah, 1,000 nga. 1,000 pieces.
<laughs> 1,000 pieces, mga kaibigan, ha? Yung puzzle. Kaso lang, magulo yung ano.
Hirap yun.
Yung pag ano dito din, ha?
Challenging. Challenging.
Challenge ito, mga kaibigan. Na, kung hindi ka nito sanay, ay...
Be.
Pero sa mga batang talaga, ay talagang kuwang-kuwa ito, mga kaibigan. Ito, oh, tinan mo. Yan, oh. Yan. Okay, let's go. Mga damit.
Pink. Ang ganda pink.
Yun, oh. Ha, patingin daw.
Pink. Kala ko toothpaste.
Yun. Ay, kulo, pangkulo yan, pangkulay.
Hmm.
Ayun. Okay. Next tayo. Ito naman tayo. Ito, dami mga kaibigan, no? May mga libro po tayo. Okay, let's. Next box naman. Thank you, thank you, Ma'am. Okay. Okay, Ma'am Maris Gonzalez.
One.
Oh, yan naman. <laughs> Thank you, thank you. Kay, ano nang dadating ito? Nung kapon pa?
Aha.
Kapon ba, mga kaibigan?
Mga paper bags, pangregal.
Uy, tamang-tama. Oh, sa birthday ko.
<laughs> Ang dami. Dami mga kaibigan ito. Tanggal muna natin ito.
Lagayan.
Yun, ang mga lagayan. Okay.
Recycle.
Okay. Dito dahil may mga damit yata ito. Mga palda. Talagang mga nanay mabibigyan.
Ito.
Pwede tayo magdala doon sa mga manidi. Yan ha. Sa ating pong mga katribo mga kaibigan, mga manidi. Makadala po tayo nito.
Ay.
Ayun. Wow, grabe naman.
Ay, hina.
Sige, baka meron pa sa ilalim. Ayun, mga damit. Yun.
Sige, ang damit.
Ha? Okay. Kaya marami tayong mabibigyan dito. Thank you po sa mga sponsors.
Oh, ano to?
Ay, sigurado ito yung ating mga kabataan dito.
Labasal.
Maka ano naman. Yun oh, mga laruan. Yun. Oh, sa ilalim ang dami. Okay.
Ano to?
Iyan mo, ilagay mo doon para clear natin. Ayan. Yun oh. Oh, grabe. Dami. <laughs> Ay, grabe blessing mga kaibigan ha. Okay. Dahil ito ay para po dito sa ating ministry po. Ministry po sa mga kabataan.
Laruan, oh.
Ministry po sa ating pong mga kababayan dito po sa lugar na ito. Okay, let's go.
Mine.
Dami naman talaga, di ba? Kaya salamat sa mga blessings. May mga tao talaga na talagang meron silang pusong
Puso. Pagbiga.
pagbibigay, pusong bukas ng puso, bukas na palad sa pagtulong sa ating pong mga kababayan. Ito mga kaibigan. Ay, ganda naman talaga mamaya.
Kaya,
Okay. Ay, ano pa? Ano yan?
kita.
Okay, parang ano yan ay glass ng ano, yung oh, yun siya, yan siya, yan siya.
Oo. Ito.
Yan, okay, next. Ayan po mga kaibigan.
May sapatos. Ano?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Swimming. Mask.
Yun, pang ano, pang ano, pang <laughs> yan, okay.
Oh, may shoes, oh. Sa set.
Oh, talaga naman, oh.
Medyas.
Wow, Jordan. <laughs> Ganda mga kaibigan.
Maliit.
Okay, pang bata.
Maliit.
Okay.
Bata.
Wow. Ano pa? Oh, dami, oh.
Ano?
Ayun. Wow. Ano yan? Para saan yan? <laughs> Para saan yan? Para saan? Yan. You know. Oh, pang ano, panghuli ng ano, panghuli ng lamok.
Ganda. Lamok.
<laughs>
Langaw. Aray.
Ah, sige.
Kaputa.
Okay. Ayun pa, ay, may mga ano, mga baso.
Ah, glass.
May mga glass, oh.
Yeah, gamit natin dito.
Ay, talagang magagamit natin yan dito sa ano.
Church.
Oh, kami dito kami kumakain si pag linggo. Dito na kami kumakain. Okay, ano pa dyan meron dyan?
Boots.
Okay, boots pa. Eh, talaga naman, oh.
Wow.
O, sino susuot nito?
Si Tulit.
O, tuloy, suotin mo na. Yun, mga sandals.
Sandal.
Pwede yan dito sa loob. Yun, ang dami pa. Okay, next pa. Yun, oh.
Okay, ano pa ba yun? Ay, dami, mga laruan.
Isang set na siya, oh.
Oh, isang set mga bata, oh.
Pwede ibigay parang ano,
Oo nga, no.
ano na nila.
Okay. Eh, yung mga libro, dito po natin lagay yung mga libro para may mga bata na mga mahilig magbasa, di ba?
Ang ganda.
Oh, kanila pong, eh, mayroon pa, ano pa yan? Sandal!
Sandals, ganda.
<laughs> Ito mga kaibigan, ha?
Sandals pa.
Oh, thank you, thank you, ha, Ma'am Gonzales. Ah, talaga naman, blessing, dami.
Okay.
Yan.
Wala pa.
Okay.
Ba, may mukhang may mabibigyan ito.
Oy, ano pa? Talagang maraming mabibigyan dito.
Yes. Sino kaya ito?
Oy, gaganda. Sino kayo pwede mabigyan nito? May mga kabataan tayo ito, maging sa mga manidi. Oh, pupunta tayo doon. Uy, ano yan?
Wow.
Wow!
Bag.
London, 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 England.
London, England.
Okay. Okay, ano pa dyan? Meron pa.
Ah, pang ano ito?
Oh. Yun, mga ano yan, punda.
Ah, sa pillow. Oo.
Uy, maganda.
Pillow.
Yan. Zero ball na yan. <laughs> Uy, maganda yan.
Ayan.
Ano yan? <laughs> Kala niya may laman. <laughs> Sinuot na yung taas, oh. <laughs> Pailaw mo ngayon, oh. Pailaw mo ngayon. Ah, yun, mga kaibigan, oh. <laughs> Ilaw na. <laughs> Okay. Ano yan? Ano pa yan? Meron pa dyan?
Oh.
Ang daming laruan.
Laruan pang bata.
Oo. Wow.
Wow.
Ang gusto ng mga bata, yung mga nalula. Bagay sa iyo, oh. Yun. Palula na eh.
Antoinette, si Antoinette. Mimi!
Yun, ano pa?
Antoinette, si ano?
Yun, laki. Laki ng bangbag na yan. Okay. Okay.
Oh.
Ayun.
Okay, oh.
Oh, tingnan mo, baka may laman.
Travel.
<laughs> Baka may laman diyang ano, bayabas. <laughs> Bayabas.
Pang travel, travel.
Okay.
Oh.
May belt ba dyan? <laughs> Walang belt.
Wala. Saan ito? Strap.
Okay, thank you, thank you. Thank you po sa mga sponsor. Salamat po sa inyong pagtitiwala.
Books.
Ito po sa Talisay Mission. Mga books, meron po mga kaibigan. Baka meron mga books dyan pang ano, mga illustration o ano pala. O yun, ang ganda!
Bible.
Ito mga kaibigan, no? Yan para pagturo ng mga bata. Ito magagamit ito. You know, tingin daw. O yun. Easy pa, iba.
Samson.
Yun, no? Ayan, mga kaibigan, no?
Samuel.
Oh, ayun, ay ganda ng mga story. Ay magagamit mo sa pagtuturo sa mga bata, di ba?
Temple.
Bible story, mga kaibigan, ha? The, ano yan? Pangalan?
Children's Bible.
The Children's Bible. Okay. Aba.
Okay. Okay.
Okay.
Let's go. Marami pa pang iba dyan. Sa ilalim, meron pa.
Ang mga ano nito.
Ayun oh. Yun oh.
Books.
Yan. Thank you, thank you, thank you po. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor.
Tubig. Ano?
Salamat po sa inyong pagtiwala. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Please, internet.
Okay. Yan po mga kaibigan. Yung ating po pag-unbox sa mga gamit po dito. Ayan o. Dami. Okay. Tambak na dito.
Okay natin. Balik natin.
Thank you, thank you. At balik naman natin mga kaibigan. Thank you for watching. Shout out po Ate Joy 721 Luula Vlog, Linda Carpenter, at dyan po sa Australia. Maging si Kabayan Iman, ha? Kabayan Money, shout out. <laughs> At yan po mga kaibigan, shout out din kay Dong Henry, Kalingap Rab.
Bayan money.
Yan. Ay kay Kuya Val Santos Matubang, shout out sa lahat. Dong Henry Vlogs, shout out. Sa aking munting channel, ang Anthony Dal Vlog. Thank you for watching. Shout out po sa ating pong mga secret viewers. Okay. Thank you for watching. God bless us all and to God be the glory. Thank you po.